Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at kahit na minsan change ng weather, minsan malamig, minsan mainit, kaya nagkakaroon tayo ng chipon. <laughs> Ako po inyong Mare ng Bayan ng Ngongo, Mare Yao, kasama natin ngayong gabi. Hindi ko alam kung ngongo siya. Attorney Danny Concepcion. Hindi ka naman ngongo.
<laughs> Oo.
Wala.
Sabi mo naman magandang gabi.
Magandang gabi.
<laughs> Magandang gabi rin sa iyo, Mare. At sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, pasensya ka na ha pag marami talagang dosage ng uh, gamot, nababangingi eh, di ba? Ang dami kasing iniinom na ano. Kasi alam mo minsan, nababangingi.
Nababangingi. Hindi na nababangag.
Hindi, iba yung bangag.
Ah, iba ba yung bangag?
<laughs> Drugs naman yung bangag eh.
Ah, so to, nababangingi.
Ako bangingi lang. Oh, pero tadtad na rin ako ng drugs.
<laughs>
Puro paracetamol at Neozep. Ayan. Kaya tuloy talagang um, medyo ang ilong natin ay uh, clogged, ika nga, no?
Mm.
But uh, sa ganitong klaseng panahon, attorney, ano ba ang magandang...
Ano lang yan? Nung bata kami, meron lang ipapahid dyan.
Uh, ano yun? Ano yung papahid? Sige nga.
Yung parang, ma'am, malamig-lamig na mainit-init.
Na ano?
Napamahid.
Ano nga?
Ano nga ba yung pinapahid na yon? White flower.
Vicks Vapor. <laughs> White flower. <laughs> Uy, mainit yung white flower pagka marami.
Flower.
Oh, di ba?
Parang, uh, parang vapor rub.
Yan. Ah, pero alam mo yung sukob?
Ayan.
Yung suob, ano ba?
Sinusuob, ah.
Ah, suob pala, su hindi sukob, suob. Yung parang pinagpapawisan ka.
Ah, okay. Hindi, ak- ang kami, nung bata kami, eh, siyempre, ano, ah, pag natutulog kami, nakakulambo.
Oo, oh, kulambo, oo.
At saka ang kulambo, nung bata kami, yung kulambong Batangas.
Ano yung kulambong Batangas? Yung maninipis?
Hindi siya, hindi siya nylon.
Eh ano?
Cotton. Cotton na parang winave, pero parang may mga butas o net.
Cotton.
Pero cotton net yan.
Okay. Pero hindi pumapasok talaga ang lamok doon.
Ah, kasi maliit yung butas eh.
Ah, okay, okay, okay.
Okay, maliit yung butas. Kaya lang, hindi siya masyadong ah, kagaya nung nylon.
Oo. Oo.
Parang halos kitang-kita mo na yung nasa kabila. Pero ito parang hindi mo masyadong makita pa yung nasa loob.
Ah, oo. Oo.
Kasi nga cotton yung kulambo.
O, di maganda.
Kulambong Batangas kung tawagin niya.
O, di maganda. Hindi ka talaga papasukan ng lamok.
O, ngayon, kapag ka barado ang ilong namin, yung nanay ko magpapakulo ng tubig.
O. Oh. Tapos?
Ilalagay niya sa isang malaking lalagyan.
Okay.
Tapos lalagyan niya ng kaunting, ah, vapor rub.
Yon. Tapos maaamoy mo.
Eh, ilalagay niya dun sa loob ng kung saan yung kulambo.
Oo, kulambo.
Ah, pero dahil nga merong net na, na cotton, parang mako-confine yung steam na may nawawala ang...
Yes. Ah, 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 ah. Ah, ah. Ah, pwes.
In short, meron kang vaporizer.
Pwes.
<laughs>
Mamayang gabi. <laughs> Ganyan yung gagawin natin. Alam niyo ba, effective yung mga ganyan.
Ah, ayan.
Better than the usual na iniinuman natin ng gamot lang ng gamot.
Mm-mm.
Yan ang napaka mainam na gamot na herbal, ganyan.
So wala nang, wala nang pahid-pahid sa dibdib, wala nang ganon.
Naaamoy mo lang, parang ang sarap na ng pakiramdam.
Ah, pagka naamoy mo na siya, para kang may inhaler. <laughs>
Actually, nung panahon ng COVID, maraming naging traditional na gamutan, ha.
Mm. Mm, kagaya ng?
Ah, yung pag nilalagnat ka, oh, di ganun nga, suob.
Oo. Sumus-, sinusuob.
Pagka, pagka naman, uh, minsan yung umiinom na lang ng mga ano.
Di ba parang sa mga, yung sinusuob, parang sa mga nanganak yun eh.
O kahit na.
Yung bagong panganak eh, sinusuob yan eh.
Pare, o iba yun, bayabas kasi yung pinanglalangga. <laughs> Ano yung, yung, di ba? Pero hindi totoo yun.
Sinusuob.
Ah, I mean, mamaya, may smoke, oo, may smoke.
Yung may smoke, may smoke yun. O, tapos ay merong kumot, magtataklob ng kumot.
Kumot. Tapos magpapawisan ka ng todo-todo.
Ah, ay kasi ang init nga naman na nasa loob ka pa ng kumot, tapos meron pang usok.
Oo. Ay, naku, ang dami nagsabi sa akin yan ang ginamit nila nung nagkaroon sila ng sakit.
Ah, ay hindi ba yan yung pinromote ni Governor Gwendolyn Garcia sa Bisaya?
Ah, that time?
Oo. Noong panahon ng COVID, sabi niya, ang tawag sa Bisaya, tuob.
Oo. Oh, anyway.
Tuob kayo, tuob, tuob.
Ah, tuob.
Mm-mm.
Okay. Ah, very, very effective magawa nga mamaya yan, ha?
Mm.
Uh,
Pero wala, may, nagkukulambo ka pa ba?
hindi ako nagkukulambo, pwede makumot?
Ah, pero pag ano, bili ka ng vaporizer.
Oh, mer ayun, meron naman ako.
Yon, vaporizer.
Ah, ngayon, ah, medyo, ano, nakasosyal na ngayon eh.
Ah, ch-
Yung parang merong umuusok-usok, doon mo na lang ilalagay.
yes. So lalagay mo ngayon dun sa sa liquid.
Yung oil. Ah, oh, meron na nga akong ganon.
Ah, yon doon. Tama.
Oo, pues, mamaya humanda ka, lalagyan ko niyan.
Oo nga. Sige.
Dahil, uh, sabi nga natin, minsan ang weather eh talagang hindi natin mawari. Minsan uulan, minsan hindi. O, eto na mga Globe users at Smart users, attorney. Ano-ano yan?
Mm-mm. Ayan, par- ito na yung parte ko.
Numbers? <laughs>
zero nine five four, three one zero, zero three three one kung Globe at zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven kung Smart.
Ayan. So tawag na po at mag-text na para kayo ay uh, mabigyan ng uh, payo ni Attorney Uh, Attorney uh, Gabi sana sasabihin ko, Attorney Danny Concepcion.
Mm.
So ito na si A J twenty-six ng Makati. I wanted to resign sa company. Na-discuss ko na rin po yung training bond na, sa contract. Ang pumirma na ako doon, ano daw, na-discuss yung training bond sa contract. And pumirma na po ako doon sa kontratang yon. Pero yung mismong training bond, hindi ko pa po napipirmahan.
And hindi pa napapakita sa amin. Currently, on training pa ako pero gusto ko nang umalis for some reason. May mga nagastos na din sa akin yung kumpanya para sa training ko. Like accommodation, yung allowance, et cetera. Pero willing naman akong bayaran yon. Posible ba na makasuhan ako kahit bayaran ko lahat ng nagastos nila sa akin?
Ah, hindi po. Kasi nga, ah, ang sabi niyo, merong training bond eh.
Oo.
Yung pong training bond ang nananagot ah, sa mga gastusin ng ah, mga kumpan- ng kumpanya ah, sa ginawa nilang training para sa inyo.
Oo.
Kung hindi kayo magtutuloy sa inyong ah, pagiging ah, ah, empleyado.
Empleyado. Oo.
Okay, bakit po nila nilagyan ng ganon? Kasi nga, there is always a possibility na hindi kayo magtutuloy. At para naman ma-recover nila yung cost ninyo, ay merong training bond.
So, pwede pa ba siyang makasuhan kung kinuha na yung training bond at binayaran niya yung mga allowance?
Ah, kung lahat po ng nagastos ay binigay na ninyo, wala akong makitang dahilan para kayo ay kasuhan.
Okay.
Kasi po, hindi naman nila kayo pwedeng pilitin na magstay at magtrabaho sa kumpanya.
Pilitin. Tama. Oo.
O, pang-aalila po yun.
Yan. Okay.
Mhm.
O, ito na. Si Berna ng Laguna.
Mm.
Hi, Berna. Magandang magandang gabi, Berna.
Siguro ang kanyang full name ay Bernadette.
Tanungin natin, ha?
Ah, ah.
Berna, anong full name mo?
Hello po?
Hi, Berna. Nari...
Ah, Miss Bernadette po.
Ay, galing mo naman, Bernadette nga.
Ah,
Berna, Bernadette.
ah.
O, sige. Bernadette ng Pangasinan ba? Tama?
Yes po.
Ano ang gusto mong itanong kay attorney?
Um, may pending case po kasi yung father ko na abuse.
Ano daw?
Ah, ulit, ulit, ulit.
Nag, nag-e-echo po.
May two D echo.
Nag-e-echo po yung sound.
Nag-e-echo. Akala ko two D echo. Nag-e-echo. <laughs> Ulit, ulit, ulit. So, ano, anong nangyari, Berna? Ulit mo nga.
Hello po?
Yes, Berna. Go ahead.
Nag-e-echo pa rin po.
Ah, may echo pa rin daw.
Ah, may echo pa rin daw.
Oo. Kala ko tuloy two D echo. Kala ko sakit sa puso.
<laughs>
Oo. Oh, Berna, meron pa?
Hello po?
Yeah, diretso ka lang. Try natin. Sige lang.
Okay po.
Go.
Ah, meron po pending case yung father ko. Ako po ang nagsabi sa kanya for abuse.
Okay. May pending case ang father niya. Okay.
Ah.
Yes po. Um, isasampa ko pa lang naman po.
Ah, ikaw ang magsasampa?
Yes po. Kasi, um,
Kakasuhan mo, kakasuhan mo ang tatay mo.
yes po.
Ah, bakit mo kakasuhan?
Six months na po kasi niya akong sinapsychological and verbal abuse through text messages and voicemail.
Aha. Aha. Ilan taon na kayo?
twenty-five po. And I'm a P W D po.
twenty-five.
Ah, P W D siya.
P W D siya, opo.
Ah, twenty-five years old siya.
Yes po.
At ah, ang inyong ah, sa inyong pak sa inyong ah, pakiramdam, ah, kayo po ay hinaharas ng tatay nyo
Yes po.
sa pamamagitan ng mga text messages.
Ah, anong klase, Miss Berna, if you can share a little bit?
Yes po. And
Ano ba yan? Ah, hinihingan ka ng pera or ah, inaalipusta ka? Anong klaseng ah, pananalita?
una po, nagsimula po siya sa defamation, privately and publicly. Um, pinagkalat niya po sa iba at inaakusahan niya po ako na nakikipagrelasyon po ako sa isang, meron po kasing uncle
Sa ano?
Pina, ah, pina- nakikipagrelasyon ka kanino?
dito, sa isang matanda po na may asawa na hindi naman po totoo.
Ah, sa isang matandang may asawa.
Ayan. Ah, so parang pinagagalitan ka niya siguro.
Yes po. And ginigiit niya po and pinipilit niya na totoo daw po yun, pero hindi naman. And other people can testify on that.
Okay. So, so parang minumura ka niya dahil sa ang akala niya ginagawa mo yon.
Yes po. And what's bothering me, kapag po nagbe-voicemail siya, yung mga
Nagano?
Voicemail.
messages niya po is talagang harassing po na pati po private part po eh pino-point out niya like yung yung ganito po, yung private part po ganito.
Ah, okay.
Siguro yung mura.
So, so di magsasam gusto mo na ang tingin mo ikaw ay ah, oo, parang
Naba-violate. Naba-verbal abuse siya eh.
oo, nabe-verbal and psychological abuse siya.
Mm. Mm. Pero tatay niya.
Oh, kaya lang ito kasi ay tatay mo.
Oh.
Ah, di saan mo balak magsampa ng kaso?
Sa ngayon po, nasa level pa lang po ng barangay and P N P.
Ayun. Ah, sige. Eh di magbabaranggayan kayo.
Ngayon, kapag ka hindi, ah, pag hindi siya umattend sa, na- ano yan eh, sa, sa unang, sa unang patawag at hindi siya dumating, mag-i-schedule ng pangalawang hearing
Hindi po siya umattend sa barangay.
Hmm.
ang lupon ng barangay, you know, yung lupon tagapagkasundo ng barangay. Ah, pagka dun sa pangalawang hearing, hindi pa rin siya dumating, sa aking pagkakaalam, pwede nang mag-issue yung barangay ng certification na hindi hindi kayo nagkasundo. Ah, di pwede na si- pe-
Hindi po siya willing umattend. Hindi na po siya umattend sa barangay. Nagtatago na po siya.
Ah, ayan, eh di pwede na ngayong i-file yon.
Ah, nagtatago. File mo na raw yung case sa ano 'yan, sa women's desk?
Ah, sa wim- pu- pumunta ka sa women's desk para ikaw ay tulungan sa pagsasampa ng reklamo.
Hmm.
Um, sir, pwede ko po bang maidagdag?
Sige, go ahead.
Mm.
Mm. Nung nagsasama po po kami sa isang bahay noong January, nakita ko po siyang meron siyang hinihit-hit na substance. Pero hindi ko po kasi,
Meron siyang ano?
Hinihithit na something.
Ah, parang
Ah, parang feeling mo nagda-drugs ang tatay mo?
dahil po kakaiba po yung mga kinikilos niya, saka violente po siya.
Hmm.
ah, o edi pwede mong itip sa pulis.
Hmm. Tatay mo ba talaga ito?
Yes po, but then, ang
Totoong tatay, biological?
Yes po, biological ko pong tatay, pero hindi niya po ako pinalaki at sinustentuhan.
Oo. Ah, okey.
Sino ang nagpalaki sa'yo?
Yung ate niya po na namatay na noong last year,
Ayun. Eh sa ngayon, saan ka kumukuha ng iyong ikinabubuhay?
Hmm, o
nagpa-part-time job po ako.
Ayun. O sige.
Hmm, okey. So yun nga, ha, pwede mo daw kasuhan kaagad sa women's desk dahil kayo'y nagbaranggayan na pala at, ah, ah, pwede mong i-tip doon sa pulis.
Pulis.
Yan ang sabi ni Attorney Danny Concepcion.
Mm, titip mo lang.
Okey? May tanong ka pa?
Pero sabi naman po ng pulis, kailangan po na caught on the act siya at
Ah.
Apo, kaya nga itit, kaya nga tip lang.
merong physical na ebidensya.
Para sa ganon ay manmanan nila.
Oo, tip lang.
Kaya kapag yan ay minanmanan nila at nakita nila na, oy, talagang humihitit, ayan, pwede nilang sunggaban. Okay, kaya nga tip, sabi ko, itip mo lang sa kanila na ito po ay posible na gumagamit.
Gumagamit.
Oh.
Nakuha mo?
Opo.
Okey. Thank you, salamat.
Thank you very much po.
Okey, 'di ba nakaka-sad yang ganyan, mga ganyang klaseng kaso kasi mag-ama, eh.
Ah, pam- isang pamilya pa naman sila, no?
Oo, isang pamilya.
Mag-ama.
Oo, sad pero may mga nangyayari talaga, eh, wala tayong magawa ano? Eto na.
Mm, kasi parang kulang ang pagmamahal na namagitan sa kanila.
Totoo 'yan. Totoo. Eto na, si Marco ng Makati, twenty-four years old, may tanong daw siya sa atin. Tanong ko po para sa kaibigan ko.
Mm-hmm.
Tumigil po siya ng pag-aaral at hindi ito sinabi agad sa magulang niya. Nang malaman nila, nag-away sila pero wala pong pisikalan.
Mm.
So, hindi physical.
Hindi naman sila nag hindi naman pinalo.
Oo. Yes. At dahil dito, gusto na po, ah, siyang paalisin ng mga magulang niya sa bahay nila.
Hindi sinaktan, oh.
Legal po ba ito? Pwede po ba siyang paalisin kahit siya ay anak pa nila? Teka muna, ilang taon kaya ito pinag-uusapan natin?
twenty-four.
twenty-four, pero yung kaibigan niya kaya, siguro ganun din ang edad, ano?
Ah, siguro, aha, opo.
Hindi nalalayo. Oo. Ngayon, ayaw mag-aral, pinaalis sa bahay. Legal ba yon?
Ay kung uh, siya ay of legal age. Okay.
Which is, what is legal age?
eighteen.
Ayan, eighteen. Kung eighteen ka na, pinaalis ka ng nanay tatay mo, eh, legal.
Mhm.
Oo.
Mhm.
<laughs> Kasi nga naman, ba't pinag-aaral ka tapos di ka nag-aaral?
Mhm.
Sayang naman yung pinapag-aral sa iyo.
Ah, pero ah, ah, pero baka siya ang pwedeng ipakulong.
Bakit?
Although kasi eighteen na pala, no?
Oo eh.
Kasi kung bata pa yan, pwedeng i-surrender sa D S W D. Truant. Truancy, oh.
Ah. Ah, ganun ba yun? Kung ayaw mag-aral, para turuan mo ng leksyon?
Mm. Mm. Para turuan ng leksyon na doon sa D S W D, oh.
Ah. Eto matanda na eh.
Patanda. Hindi, yung hindi natin sigurado kung gaano ang edad eh. Kasi si L ang uh, nagtatanong para sa kanyang kaibigan. Si L ba?
Hindi, si Marco.
Ah, si Marco.
Oo.
Itinatanong niya para sa kanyang kaibigan.
Eh, pero siguro, ang kaibigan niya more or less mga twenty siguro yan, twenty.
Baka yung kaibigan siguro niya, Marco din ang pangalan eh. At twenty-four years old din.
<laughs> Nagtago lang pala sa alias.
Uh, nagtago sa pangalang, hindi, hindi nagtago, kundi nagpanggap.
Oo. Pero, nagpanggap. Ang tanong ko, attorney, um, hanggang saan ba talaga ang responsibilidad ng isang magulang?
Ah,
For example, katulad niyan, ayaw na niya. Eh, napapagod na rin naman ako. Dapat na siguro umalis. Sa Amerika kasi automatic minsan pag eighteen ka, lumayas ka na dito sa poder ko eh.
ah, pag ayaw mo nga lumayas, talagang pa paalisin ka eh.
Papaalisin ka. Sa atin dito, parang binibaby-baby natin yung mga anak natin eh.
Dito umaalis na, ayaw pang paalisin eh.
Totoo yan.
Ah, di ba?
Oh. So, a- anong, anong, nasa batas ba na meron talagang edad na talagang pwede mo na talagang kalasan yung anak mo?
Wala. Pero ang nakalagay sa batas, pag ikaw ay naging eighteen na, bahala ka na sa buhay mo. Okay, maliban na lamang kung ikaw nakatira ka pa rin sa magulang mo, halimbawa, at pinapaaral ka, halimbawa, okay, meron hanggang twenty-one.
Ah, kasi parang college pa yun eh.
Ah, parang responsibilidad ka pa dahil nag-aaral ka pa. Mm.
Hmm, I see. Pero kung sakaling katulad niyan, pinaalis siya, wala namang magiging kaso dahil malaki ka na, no?
Oh, kasi kung more than eighteen na, ay of age na siya.
Oo. Tsaka dapat naman siguro talaga humanap ka na ng trabaho din.
Ayun.
Oo.
Oo.
Sige, eto naman. Si L ng ah, Quezon City, siya ay twenty-eight years old. Attorney, flexible po ang schedule ko sa company, pero we still follow nine hours na work days. nine-hour work days. Meron akong dalawang fifteen minutes na paid bre- breaks at one hour unpaid lunch na di ko ginagamit since nagfa-fasting ako. Gusto ko po sanang umuwi ng one hour earlier para iwas traffic. Pero pwede po ba ito under Philippine law labor? Kahit di ako mag-lunch break, valid na po ang dalawang fifteen minute break ko bilang rest period. Gusto niyang maaga siyang umuwi. Pwede ba yon?
Well, ah, kasi yung kasing working hours, ah, ah, hindi, hindi, pero yun ay depende kasi sa ah, pangangailangan nung business ng kumpanya.
Is yun ang sinabi ng kumpanya. Correct, correct, correct.
Pero kasi ang nakalagay sa batas, dapat walong oras lamang ang regular.
Oo.
Kaya yung isang oras, automatic overtime.
Hindi, di ba?
Eh pero ang overtime, mas mataas ang rate.
Hindi, pero yung the usual kasi is eight to five.
Oh, di ba ang eight to five parang eight hours lang yan?
Yung lunchtime na break, nine.
O di kasama? Ah?
nine.
Oo nga, pero hindi kasama sa trabaho yon.
Hindi kasama sa trabaho, eight hours lang.
Kaya nga, kaya eight hours. Ang sinasabi niya, ang trabaho niya nine work day, nine hour work days.
Yeah, oo.
Ah, so tama kung kasama yung one hour.
One hour kasi na unpaid daw.
Ah, na unpaid.
Which is tama naman kasi alam mo hindi ka kumain.
Ah, sige.
Kung hindi siya kumain, parang problema na niya yun.
Ah, ah. Ay, hindi kas hindi kasalanan ng kumpanya yun.
<laughs> Hindi kasalanan ng kumpanya kung nagfa-fasting ka, friend.
Ah, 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 hindi, ah, ah, ah.
Oo. Eh dahil gusto niyang ah, umuwi ng maaga, eh depende siguro talaga yun sa workflow ng kanilang business, no?
Mm. Mm, yung fifteen minute, talagang fifteen minute ang ah, break.
Break.
Ah, talagang hanggang kin- ang fifteen minutes po yun.
Oo.
O ngayon, hapon, opo.
Ng umaga at saka hapon. Oo. Oo.
Nga- Ngayon, ah, kung yung isang oras ay ah, kasama dun sa nine hours, o di walong oras lang din ang tinatrabaho niya.
Oo nga.
Okay. Ngayon, ang pinakamaganda nito, ah, maghumingi po kayo ng flexi, ng flexi time.
Baka lang yun, ah.
Ah, pero yung flexi time ay hindi ito ah, a matter of right.
Pero hindi kayang i-
Ah, kasi meron din pong ia-adjust ang kumpanya kapag ka meron pong nagfe-flexi time.
Yes. Mm.
At hindi lahat ng empleyado ay entitled sa flexi time.
That's true, that's true.
Ito po ay depende doon sa trabahong ginagampanan noong empleyado.
Mm. Alam mo, bibigyan kita ng perfect example, di ba?
Mm.
For example, eight to five.
Mm.
So, bubuksan yung aircon ng eight, tas sarado ng five.
Mm.
Eh, ikaw gusto mo mag seven to four, for example. Eh, di mas maagang mag-aircon ng ganito.
Mm.
Tapos, alam mo yung gano'n, yung mga isa ka lang na nandoon.
Tapos isa ka lang na nandun.
So, posibleng ma- mga ganun lang, simpleng example lang to ha.
Mm. Mm.
At saka, syempre, yung ah, sabihin mo na yung urgency nung nung ah, pangangailangan ng kumpanya kung umalis ka ng mas maaga.
Mm.
So, request ka lang, pero hindi siya ah, hindi siya mandatory na ibibigay sa'yo.
Mm. Mhm.
Okay? Alright. Anyway, ito naman si Kevin, twenty-one years old, ng Quezon City. Attorney, student org officer po ako. May supplier kaming kinuha last sem, pero ngayon hindi na na-responsive, kaya hindi pa namin nare-refund ang pera ng members. Takot lang kami na kami singilin personally ng members pag natapos na po ang term namin. Kahit ginagawa namin na lahat ng paraan para mahabol po. Legal po ba kami na managot kung delayed lang naman ang refund?
Ibalik nga natin uli, parang
Ang ibig niya sabihin, student leader siya.
ah, kaya nga.
Oo.
Pero may supplier sila. So siguro yung supplier ay para sa ah, mga supply requirements nung student organization, ano?
Maybe, oo. Yes, oo.
Okay. Hindi pe- ito ang hindi ko ma- makuha. Hindi na nag-respond, nagre-respond itong supplier.
Yes.
Kaya hindi pa namin nare-refund ang pera ng members. Bak- bakit may refund?
Baka ako lang ah, ano yon? <laughs>
Kasi supplier, babayaran natin yung supplier. At kung meron silang koleksyon na membership fee, yun ang kanila ngayon na ibabayad.
Hindi, baka malay mo hindi naka-deliver yung iba ng, for example, wala nang size, nagkaroon ng problema, et cetera, et cetera.
Ah,
So, eh, nasingil na nila, nabayad na rin nila. Yung mga ganun ba?
okay. Hindi, pero parang ano kasi, parang hin- hindi hindi niya inire, hindi niya inirereklamo na hindi nag-deliver.
Or maybe, di klaro. Oo. Oo.
'Di ba? Ang sinasabi niya, ah, meron siya merong dapat ginawa yung ah, supplier para ma-refund nila ang pera ng members. Eh pero hindi nga niya, kaya nga huhulaan ngayon natin kung ano ba yung <laughs> dapat na ginawa nung uh, supplier nang sa ganon ay nakakuha sila ng pera siguro para ma-refund ang pera ng mga members.
So, paano yun? Oo. O, hulaan tayo ngayon. Sige. Hulaan tayo. Hmm.
Pero bakit sila magpe- magre-refund sa members ng pera?
Hmm. Eh, siguro binayad sa kanila, sila naman nagbayad.
Hindi, usually kung student organization kasi, di ba meron silang membership fee?
Hindi, sa tingin ko 'yan ano 'yan, eh, yung mga extra ano 'yan, mga mga shirts, yung mga gano'n, yung mga hindi 'yan regular membership fee. I think, ah, ano 'yan, eh, an an additional something or
O baka, o baka nga hindi nag-deliver at binabawi nila yung pera.
Oo. Binabawi na. Eh, sabi naman siguro, "Sige re-refund na lang namin." Eh, hindi pa nire-refund.
Aha. So ang tanong niya ngayon,
Takot sila na mamaya singilin sila ng mga mag gusto mag-refund ng mga members nila.
pag natapos na ang term nila.
Oo.
Apo. At totoo po yan, kasi yung mga miyembro na nagbigay sa inyo ng pera, baka nagpasabay.
Nagkati nagtiwalaan, eh, 'di ba? Correct.
Nagpasabay.
Mm.
<laughs> Yan.
Hala, eh, paano na 'yan, so sila mananagot?
At talaga pong, opo, talaga magrereklamo po sila. Kaya lang, kung mapapatunayan naman ninyo na uh, wala naman talaga kayong kasalanan doon sa pangyayari, eh, hindi naman siguro po nila i-insist na palawalan ninyo yung hindi na ibayad, na ibalik.
Hmm. Parang hindi tayo sure diyan.
Pero, ah, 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 kasi,
Pagka pera pinag-uusapan, attorney, parang <laughs> kailangan soli mo sa amin, ikaw may responsibilidad niyan, ikaw humanap ng supplier, oh.
yan ay depende sa kanilang usapan, depende sa kanilang practice, ano ba ang practice nila, opo.
Oh, 'di ba? Oo. Oh, well, handa ka na lang dapat sa pambayad.
Aha. Pero ang sa akin, uh, basta uh, papanigan ka ng uh, batas, hindi mo hindi man maabswelto ka doon sa pagbabalik ng pera, uh, papanigan ka, ma- mabawasan din ang iyong liability.
Mm.
Kung mapapatunayan ninyo na hindi naman kayo naging pabaya sa pagpili ninyo doon sa supplier, at uh, hindi rin kayo naging uh, nag, na naging maingat din kayo uh, sa pagpapatupad ng kontrata.
'Yan. Mm. Correct, ayan. Pero usually kasi pagka ikaw ay leader, ine-expect talaga nila na ikaw ang sasalo lahat ano?
Mm-mm.
Hmm, ganun nga talaga yun. Kaya minsan hirap din maging leader. Oh, well anyway, sana po'y marami kayong natutunan sa amin ngayong araw na ito.
Mm-hmm.
At sa uulitin po, maaga pa lang ay mag-text na kayo at tumawag na kayo sa amin, sa aming numero na nakikita nyo sa inyong mga screens ha. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, ang abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! God bless you all!